Good evening mga ka-striker. Uh, ito po ang inyong nag-iisang tupang itim. Iwan natin po yung topic tungkol kay Mister Bayaborda sa kanyang pahayag sa na di umano'y walang mangyayari diyan sa hearing sa Blue Ribbon Committee na pinangungunahan ni Senator Rodante Marcoleta. Iwan po natin yan. Punta tayo doon po sa panibagong isyu dito po sa A T I Batangas. Oh. Oh, balita ko po, ah, kakasuhan po daw ako ni C S O Marlo Palinawan dahil po sa aking mga upload sa YouTube. Oh. Sige po, hintayin ko po yung kakaso nyo sa akin. Pero ito po yung panawagan ko naman sa A T I. A T I, Batangas, at sa D P World. Oh. Ano pong authority mayroon ang C S O ng A T I Batangas para magrekomenda ng mga security officer, lalo na po't maselan ang kanila pong gampanin? D C at A D C, rekomendado na C S O. Anong meron? Oh. Kaya pala yung anonymous text, kaya pala yung anonymous text pinatulan ng C S O, nakaready na pala yung kanyang mga tao na ipapalit doon sa A D C at D C. O, ano po ang inyong hidden agenda? Paano po ninyo maipaliliwanag? Wala po kayang conflict of interest? O. Kaya pala walang due process, nagtanggal na tanggal agad kayo dyan. Nagbaba agad kayo ng suspension. Siyempre, kapag nagbaba kayo ng suspension order, naniniwala kayo na ang D C, A D C, gumagawa ng anomalya. Ano ang matibay na ebidensya? Nagsagawa ba kayo ng investigasyon? Wala. Basta na lang ninyo ipinalabas yung memo na ang A D, A D C at ang D C at ang mga security officer diyan sa Newgate ay babaan ng suspension order. Ay, napakagaling naman ninyo. Wala nang due process. Oh, napakagaling naman ninyo. At nakaredy na agad yung mga tao na ipapalit ninyo.
Oh. Sa inyo nagmula, hindi, hindi galing sa akin, na lahat ng absorb guard, lahat ng absorb ay pinapapalitan ni A T I. Oh. Kung pinapapalitan ni A T I lahat ng absorb, bakit sila'y pinagme-medical pa? Bakit sila'y tumagal pa? Kailan po nagkaroon ng takeover diyan? April. Oh. Anong buwan po ngayon? Ba't sila'y naririyan pa? Mula nang dumating ka lang, dumanas na ng persecution yung mga gwardiya riyan. Unti-unti nalalaga sila. Ang dami mong tinatanggalan ng hanap buhay. Mga umaasa riyan. May mga pamilyang mga yan. Oh. Tapos, nung sinabi ko, yung tinext mo sa akin, inireveal ko lang para makarating kay A T I, para makarating sa Elite Blue, na sila'y isinasangkalan mo. Ang galing mo rin naman, humarap agad sa permission at naguhugas kamay. Oh. Kakasuhan mo ko, sige, magkaso ka, harapin ko naman ang kaso mo eh. Kung ako po ay nagsasalita ng saga ng sarili ko lang, imbento ko lang, may dagdag, eh pwede nyo po ako kasuhan ng paninirang puri. Pero sasabihin ko sa inyo, tarantado po kayo sa pag, sa paglalapat ng disiplina na wala namang due process. Oh. Ang daming nawala ng trabaho dyan. Dahil sa katarantaduhan ninyo, yan oh. Hindi lamang po lilima yung mga gwardya na nawalan ng trabaho. Sabihin po natin, sabihin natin na yung isa'y tumanggap po ng suhol. Kasalanan ba ng A D C yon? Kasalanan ba ni D C yon? Kasalanan ba ng mga head guard yon? Lahat po tayo may sariling utak, may sariling pagpapasya. Nasa atin na po yung pamimili. Anong pipiliin natin? Yung tama o mali. Pinili nila yung mali. Tumanggap sila ng lagay. Kasalanan nila. Parusahan sila. Ilapat yung disciplinary action. Tanggalin. Anong kinalaman ng head guard sa kanila? Nakinabang ba yung head guard? Sinabi ba na, sige, tumanggap kayo ng lagay? Wala namang ganun eh.
Eh bakit sila nadamay? Bakit sila pinarusahan? Kahit sa biblical, oh, hindi parurusahan ang ama dahil sa kasalanan ng anak. O ang anak ay parurusahan dahil sa kasalanan ng ama. Lahat ay parurusahan dahil sa kanyang sariling kasalanan. Pero ikaw, baliktad ang utak mo eh. Kasalanan nun ng guard, ipinapasan mo doon sa head guard. Sasabihin mo, chain of command, chain of command. Eh, hindi ka nga nagsagawa ng investigasyon. Oh. Kaya, muli, A T I Batangas, sir, mga ma'am, mga sir, sana po uh, masilip po ninyo ang pangyayaring ito. Yung si yung D C ngayon at ang A D C ngayon na si Vergara at si Joseph na D C, rekomendado ng C S O ng A T I. Ano ang otoridad mayroon ang C S O para magrekomenda, para magrekomenda ng magiging A D C at D C? Di po ba magkakaroon ng conflict of interest? Oh. Sino ang... At saka ito pa, bago pa pumunta sa Elite Blue Security Agency, itong A D C at D C na to, mas nauna pa po itong in-interview sa opisina ng C S O. Anong mayroon? Gusto mo palang magkaroon ka ng sarili mong tao, ba't hindi ka pa nagtayo ng sariling agency? Tapos, sumama ka sa bidding. Oh. Hindi yung pati trabaho ng operation manager, gusto mo na ang panghimasukan. Pabayaan mo ang trabaho ng Elite Blue sa Elite Blue. Ikaw, mag-monitor ka lang. Nagagawa ba nila yung kanilang tungkulin? Napapabayaan ba? Oh. Eh hindi po eh. Gusto ho ninyo na panghimasukan na ang trabaho ng operation manager. Mag-apply na lang po kayo sa Elite Blue. Iwan nyo po ang pagiging C S O. Oh. Okay. Alas dose na po ng madaling araw. O, paalam na po. At muli, muli ho, may kasunod pa ho ito. Muli, ito po yung inyong nag-iisang tupang itim, Striker Villaluna. Good morning po mga ka-striker.